Lahat, um, nakakamiss yung ganitong pagkakataon kasi matagal-tagal din. Every time na nagpupunta kami dito, nakikita namin walang tao yung building. Nakakamiss na magkasama-sama at makita natin yung mga dati nating mga katrabaho, ating mga kaibigan. Ang sarap sa pakiramdam, napakasarap sa puso. Ang daming pinagdadaanan ng ating kumpanya, ng buong Pilipinas, ng buong mundo. Nagpapasalamat ako sa pagtitiwalang ibinigay sa akin ng mga boss. Talaga, sobra-sobra. Kasi alam ko naman na hindi madali itong ginagawa natin sa araw-araw na gumawa ng isang kwento, makapagbigay ng inspirasyon, ng saya sa bawat pamilyang Pilipino. Lahat ng paghihirap ng mga staff, crew, directors, writers, editors, sa lahat ng paghihirap ng mga kasamahan ko mga artista, location manager, sa lahat, sa lahat ng bumubuo ng show ng Batang Quiapo, sobra po talagang pinaghihirapan ang show na to. Kasi po, yung puso at dedikasyon ng bawat manggagawa ng A B S C B N. Hindi lang po tayo pumapasok dito para maghanap buhay o kumita. Pumapasok tayo dito dahil mahal natin ang ating kumpanya. Pinaglaban natin to. At isa po ako sa saksi doon. Talagang <sighs> gusto ko lang pasalamatan talaga Sir Mark, Sir Carlo, Tita Cory, Sir Deo, I love you! Hindi, hindi ka namin makakalimutan. Ikaw ang nagturo sa amin ng lahat na to. Ikaw ang aming inspirasyon. Lagi ka na nasa aming mga puso, sa aming lahat ng mga staff, mga directors. Ikaw ang nag-training sa amin. Gusto ko magpasalamat sa Dreamscapes, sa lahat ng suportang ibinibigay nila sa amin, kay Sir Rondel, kay Miss Kylie, sa lahat ng bumubuo ng Dreamscape, thank you so much. At gusto ko pasalamatan si Ma'am Charo sa pag-guide sa akin, sa pag-guide sa buong team, para sa pagbigay ng magandang kwento sa bawat karakter sa binubuo natin, sa pagtutulong-tulong namin. At ngayon, sa pagpasok ng bagong taon, sa second anniversary ng Batang Quiapo, may panibagong mga cast na pumasok at pinag-aralan namin talaga ito mabuti. Yung bawat kwento, bawat karakter, kung paano namin itatahi ang original na kwento at original na mga characters sa bagong kwento at mga bagong characters ngayon. Sinisiguro ko po sa inyong lahat, sa lahat ng mga kasama ko dito, sa lahat ng mga Pilipino, mas maganda, mas maantig, mas maaksyon at mas madrama po ngayon ang Batang Quiapo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong suporta at pagmamahal. Thank you so much po sa lahat po ng nandito. I love you and God bless you po. Thank you.
Thank you, Coco! All right, so at this point, we'll have some photo ops. So uh, may we ask Coco and our uh, executives to join the cast members. And yung mga cameras po, can you stay here sa may video wall? And yung mga kapamilya sa likod, kuha po tayo ha.